Tawid tayo ng ilog. Guys, uh, experience natin itong tulay. Ginawang tulay para makadaan yung mga taong galing sa pamalengke. Malayo kasi ang iniikutan pag wala itong kahoy na to. Kaya maparaan talaga itong mga Pilipino para mas mapabilis ang kanilang mga paglalakbay. Pero pag tumaas itong tubig na to, siguradong siguradong ma-wash out to. Ayun. Dahan-dahan, may mga tumatawid. Oops, paano to? Up, yeah. Dadaan. Ay dumadaan.
Kaya
Madulas, ingat po kayo.
Kaya nakakatakot ah. Ha? Nakakatakot. Dahan-dahan ka lang.
Tandaan lang po.
Dahan-dahan.
Tanggalin tsinelas nyo.
Tanggalin mo kaya. Tanggalin mo ako na.
Tanggalin tsinelas nyo kasi madulas eh.
Ang tsinelas mo.
Oo.
Ano ko na yan?
Madulas.
Dahan-dahan, ha?
Oo, kaysa naman wala yung tulay, mahirapan lalo.
Malalim ba yan, tubig?
Malalim po dyan kasi hinukay ng bako yan eh.
Ay, oo, malalim yan. Wala, nakakatakot. Mabuti.
Sige, pag nadulas kayo, isasagapin ko kayo.
<laughs>
<laughs> Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan, ha?
Oo. Ayan. Ayan, nakatulay sila ng ligtas. Kasi malalim itong ibaba eh, dahil hinukay ito ng bako. Okay, nakatawid na ho sila. Safe na sila. Oh. Ito yung mga ginawa ng mga Pinoy, maparaan sa buhay. Oh. Kaysa naman iikot pa sila, magbabayad pa sila ng tricycle. Nasa one hundred plus pa yan papuntang palengke. Kaya pang pangmalengke na nila yon, masisave nila. Okay guys, salamat.